Huwag na huwag kang magsasalita. Kahit anong gawin nila sa'yo. Wala kang sasabihin, wala kang aaminin. Malinaw?
Mga bibi, pag-uusapan na naman natin ang mga pangyayari dito sa Senior High. Well, bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang dito sa channel ko at mahilig ka sa ganitong mga videos, huwag kalimutang mag-like, share, comment and subscribe. At i-hit mo na rin ang bell icon para updated ka sa ating susunod na mga videos.
Huwag na huwag kang magsasalita. Kahit anong gawin nila sa'yo. Wala kang sasabihin, wala kang aaminin. Malinaw?
Sa episode 35, nadakip nga ng mga pulis si Tonyo at habang kinausap siya ni Soledad, pinagsasabihan siya nito na hindi magsasalita at dapat wala itong sasabihin kahit anong gagawin nila dito. Hinala ko, takot kaya si Soledad na baka malaki ang posibilidad na may alam sila sa pagkamatay ni Luna o takot lang itong malaman na siya ang may utak sa kumakalat na droga.
Sino amo mo?
Sana sinabi mo sinong boss mo para tapos na.
Ako ang matatapos kung nagsalita.
Pero sana magsalita ka tungkol kay Luna.
Kumuha sa akin si Luna noon pero isang beses lang.
Isusumbong na kaya ni Tonyo kung sino ang boss niya ngayong mukhang pinagbantaan ito ni Soledad? Adik din ba kaya si Luna ng droga ngayong sinabi ni Tonyo na kumuha si Luna ng droga ngunit isang beses lang naman? Di kaya may pinagbilhan lang ito?
Simula ngayong Lunes.
Pinoprotektahan ko lang ang ate mo.
Pinoprotektahan mo yung taong nasa likod ng pagkamatay ni ate!
Ano kaya ang ibig sabihin ni Tanya na pinoprotektahan lang niya si Luna? Totoo bang gumagamit din ito? Ito kaya ang dahilan ng kanyang pagkamatay, gayon pa man sinabi ni Sky na may punot dulo ang pagkamatay ni Luna.
Ko sa mama mo na nakita ko siyang umuwi, nakaangkas sa motor ng Obet.
Alam ko naman si Gino yung kinita niya doon.
Ano naman kaya ang alam nitong kaibigan ni Tanya tungkol kay Luna?
Lahat sila
You can beat us is kapag naghiwa-hiwalay tayo.
may bala laban sa isa't isa.
Daddy!
Baka pang muna to. Blackmail material to eh.
Samantala, may bagong nadiskubre na naman itong si Tim at Roxy at sino kaya ang nang-blackmail at sino ang binablackmail.
Pinagtatakpang katotohanan.
Wala ka bang ibang pinagsabihan?
Ilalantad na.
Good luck sa grand reunion nyo ng daddy mo sa lahat na naghahanap sa kanya.
What do you want?
Ano nangyari kay ate?
Tatalab kaya itong bagong plano ni Sky na pananakot kay Poch? Susumbong na kaya si Poch sa kanyang mga nalalaman? Stay tuned sa panunood ng Senior High dahil marami-rami pa ang dapat aabangan. Kaya mag-subscribe na dito sa Buzz or Bash. Tingnan natin kung totoo ang ating mga hinala at masagot na din ang ating mga nakatimping mga tanong. Kung gusto mong malaman, isubscribe mo na ang channel na ito at i-hit mo na rin ang bell icon para updated ka sa ating susunod na mga videos. Salamat sa panunood dito sa The Buzz or Bash latest news updates.
Senior High.